Ayan, malinis na pandaraya. Alright. Yes, sir. So, merong nag, ano eh, nag-P M na gustong sumubok sa sniper.
What's up mga guys?
So, ito yon mga sir, Raider F I.
What's up mga way grado?
Tapos may nag-chat kanina sa akin, ano daw, uh, J K Project.
Tan-aw na pud ta. Karon atong tan-awon si Mcraider.
So, eh, ko-confirm natin sa ano, sa mga tropa natin kung J K Project daw ba tong ano, motor. Ayan, tanong lang sir, kasi merong nag-chat na gawang J K Project daw.
Hadlok kay J K Project dol.
Tapos siyempre nag-P M yung mga tropa natin sa J K Project. Gawang J K Project ba talaga tong ano, Raider F I?
Hindi. Hindi.
Ayan, saan galing tong ano, motor?
Sa Negros, Kawayan.
Negros Kawayan mga sir. Anong team?
D R K.
Ano, ano?
D R K.
D R T mga sir.
D R T? D R K.
Ayan, shoutout sa mga tropa natin. Ayan, galing pa silang Negros mga sir.
D R T? Ayan team.
Ayan. Anong set ng ano, Raider F I na to?
Super stock.
Super stock.
Super stock
Naka,
Alright, mga
mga guys.
ano lang, naka remap. Triple body.
sir. Ayan, ito na agad ang na-notice ko mga sir.
Throttle body.
Oh. <laughs> Alright, stock lang gar.
Hadlok siya gamay og sprocket.
Late na ang ano, sprocket oh. Yan, naka T B, naka remap, tapos uh, ano pa ba? Injector. Ayan, tapos ito yung makina oh.
Bore lang, stock bore.
Ayan, naka ano, naka
Ang gasan pala.
alloy ba? Naka alloy head gasket, alam niyo na yan. Ah, hindi, copper pala, sorry, copper. Ayan, tapos naka pipe. Ayan oh.
Five. Bra, orange ang iyang ignition.
Ayan. Ito.
It's bike siguro na. Comment mo kung unsa na.
Right. Pwede ano, malaman name, kahit palayo lang.
Kulapoy.
Alright. So, si Kulapoy mga sir, yung rider from Negros mga sir, mga moto. Panigurado mga sir. Super Stock Raider F I. Yan.
Mamaw gyud na, super stock lang mo na motosak sa imong super load.
May shoutout ka?
Shout out sa Twin Works, Kawayan.
<laughs> Shout out, shout out.
Alright. So, pero ito yung gagamitin natin, no.
Kawayan Twin Work.
Sana all.
Ay, hindi pala ako gagamit mga sir, din din yung ano, sasakay sa motor niya. Medyo hindi ko kapa yung ano niya handling, so siya yung gagamit.
Ug hawd ka dol. Ikaw tay mo jockey ana.
Yan, gawang K R G mga sir from Antique. Shoutout Sir Vince.
Hadlok mo kag pangit ang handling.
Yan, shoutout kay Luke. Ayan, Kulane. Ayan, Papa Josh. Yan, gawang K R G mga sir. Ah, touring set. Testing lang naman mga sir yung sprocket combi.
Dako kay ligid no.
fifteen, fifteen thirty-six, naka-mags. Big tires. Ayan, pang ano lang, pang service lang sa eskwelahan. Ayan, partida, isang poste, subukan lang mga sir.
Ayo sa service eh. Eskwelahan, mangitag baki na senior high.
Subok lang naman, wala namang mawawala eh. Tsaka nag-effort yung mga tropa natin from Negros pa. Malayo yun mga sir.
Right. Pa kay ang F I guys. Ayos kita na ang F I no.
Sana all.
Grabe sa kaposte. Bad start pa nga naman lang. So, pangit mo pagka-video diri. So, dire lang oh, lock speed oh. one fifty-six, one twenty-seven, top speed. Super load. Pero mo lock speed siya. Lingkuran lang siya sa F I. Super stock.
Alright mga sir, testing natin sa motor ko.
Pana. Sige. Sige daw be. Pabili ba daw mi be? Bili ba mi boss? Idol Mcraider.
Dungan lang ta. Dungan lang. Dra lang.
Man tayo nalitok. Nagyog. Lang ko magtel.
Isang hit lang.
Lang ko magsaba. Alright, alright. Look, ini. Ay, gini, gini. Kaya eh. Una-una yung F I oh. Nagidol. Pag-una gyud. Imubo ra kayo na. Loaded imong kalaban. Okay. So, guba kay ang G P S ron na wala signal.
Ako.
Ito lang gyud. Biyaan na siya. Kaya atong ipugos, biyaan gyud siya. one K M?
Kaya natin ni G P S.
eight hundred or one K M?
Hindi pa na tono.
Pildi. Comment daw mo kung unsa, kung sa katas ay lang dalan.
Nag-drop R P M. Lang-alang pa. Galunod sa babaw. Go overpaid sa babaw.
Rason.
<laughs> Sige, sige.
Rason, rason.
Lang-alang. Sorry, gid. Sorry. <laughs> Next time lang.
Lo, layo kay gidayo nya wa ni mo gitistingan.
Gani, gani. Sinsya kita. Why ko na ang pangan mayo.
Maulaw gyud ka mapildi gyud.
<laughs> Lang-alang may. Why natapos mo? Yeah, yeah. Oo. Sige ah.
A few moments later.
Ayan, malinis na pandaraya.
Tara, rason ng animal.
Alright. Ayan.
Unsa man gyud, gihuning o gidaya ka?
So ayan, ipapakita ko sa inyo yung ano, uh, bore kit na scam.
Kana nimo rason eh.
Scam mga sir. Ayan. Hindi na stock, stock look lang. Pero loaded inside mga sir. Ayan, papakita ko sa inyo.
Paano mo nasabi?
Ito mga sir yung ano, uh, stock bore.
Loaded daw.
Stock piston mga sir ng Raider F I. sixty-two millimeter. And standard mga sir. Yan, ito yung itsura ng standard. Ayan. Luma na to eh. Ayan.
Mga rason idol eh.
Pull out mga sir. Stock piston. Ito yung itsura.
Di na lang ko motingog dol.
So hindi ka naman gagamit ng copper head gasket pag stock piston ka lang. Kasi 'di ba, mas makapal yung ano, copper head gasket. Mas low comp yung motor mo. Tsaka mas madaming available na stock. Super stock ka lang, bakit ka gagamit ng copper head gasket? 'Di ba? Mas lalong low comp lang yung motor mo kasi mas makapal yung copper head gasket compare sa standard head gasket mga sir yan. So isang ano lang yan, idea paano nyo malaman kung uh, stock ba talaga yung makakalaro nyo. Baka meron din kayong set, di ba? Pag nakita nyo yung copper yung head gasket, ah, kabahan na kayo. <laughs> Hindi na napatas maglaro yan. Ayan. Tapos meron tayo ditong sixty-five. Naka sixty-five mga sir, pero stock lock lang.
Banay day dol, lukbanay. No?
Ayan. Halos katulad din.
Look mga dol.
Ayan, bago pa kasi to. Ayan. Ginagawa namin sixty-five pero stock yung itsura mga sir. Ayan. sixty-five tapos yung ginamit naming head gasket, ah, copper, kasi wala namang sixty-five na ano eh. Wala namang sixty-five na itim na head gasket. Ayan. At saka hindi na makakasya yung stock na head gasket mga sir. Ayan. Baka ano lang, basic, basic na pangdaraya. <laughs> So ito sixty-five, tapos ito stock. Stock piston. Ito pwede pa tong hanggang seventy-five. From sixty-two to seventy-five pwede mga sir. Sa ganitong mga pang scam scam. Ayan. Pwede ring sixty-six, sixty-eight. Pwede mga sir. Ayan. Di man, di naman malalaman ng mga kalaban nyo yan kung ano yung size ng piston hanggat di nabubuksan mga sir. Ayan. Alright. Scammer. Scam alert. <laughs> So ayan mga sir. Quick tips lang sa mga gustong mang scam. Pwede mga sir. Ayan. Hanggang sixty-eight pwede to.
Gani na pilde, dagan na rason.
Ayan. Mas maganda gamitin nyo sixty-eight or sixty-six.
Plastic.
Tapos kunin nyo yung head gasket ng uh, Pitch Bike, ganun. Kunin nyo yung itim na head gasket para di kayo malata. Ayan, malinis na pandaraya. Alright. Yes, sir.
Kani dol, kani na video dol, pure stock, I mean super stock yun eh versus loaded. Tanawon na lang nato ni guys. Kay mao ni ang ebidensya guys na way kaya ang super load sa super stock na Raider F I. Shoutout di ay kay ano, Job No Rules, Sean. Sermon sana ko ning video nimo. Ito ang i-compare super load sniper versus Raider one fifty F I super stock, no? Ah, high speed daw kayo guys. Ingana ang mga super load na sniper dire sa Mindanao. Kusog kay na sila mo unat. Apsan lang na sila sa tinumyanay. Rehane oh. Kuha eh, tindog man siya. Kuha siya, no?
Pero kaya kitang partidahan ng isang poste.
Kuha siya.
Real talk yan mga sir, real talk yan sa naka-Raider.
And there we go, guys. Ada. Wala ka thirty guys. Wala kay pang
Kaya kitang flashan ng isang poste.
bata gamay dre. Paano gamay? Oh, kaya. Zero three gyud ah. Zero three. Zerohan na gyud ang sniper. Lalisan pa na nimo. But lang, comment daw mo daw kung gusto mo makipaglalis. Video not mine. Credits too. Have no rules. Follow me guys. L R D T.